Happy Bees, good morning. Today is day 15 of 365, year 2024. So I'm just boiling water because I'm going to try this noodle. This one from Viva, and we'll see if it's gonna work. I don't want to boil it like, I just wanted to, because I tend to overboil it most of the time. So I'm just gonna try it like this. Soak it and that's it. I want my noodles to be extra like stiff, it's like crunchy still, but not really. Yeah, being soaked in the water will help it, ano, ay, parang hindi. Char, baliktad. Basta, dyan lang. Sosoak lang natin siya sa mainit. In fairness, mabango siya. I want my noodles to be like pancit canton. Wait, ayan, medyo smooth na siya. And ma-absorb na siya nung soup. So yeah, I'm gonna make coffee as well dun sa natitirang ano. I have this, pero I switched already to Blanca for a long while. Pero dyan sa Bakala, ito lang yung meron sila brown. So, that's what I'm gonna drink. Okay, may mga tao dito sa yard ko and mag-isa lang ako dito sa bahay kaya sinara ko yung, ayan, yung door. Kasi ano, ayan o. I think aayusin nila yung dito sa ano. Pero ako lang ba yung medyo praning sa mga ibang tao pag mag-isa ka lang sa loob ng bahay? Yun yung kinakatakot ko, like OMG. Dito muna ako sa room ko kasi may susi naman akong extra just in case. Hindi ako natatakot kung nakawin nila lahat, kunin nila lahat, basta ako. <laughs> Hindi naman. Hindi ko alam, may bigla siya nagdo-doorbell. Kanina may pumunta na. Nagdo-doorbell siya, pumunta na, chinek yung thing. Wait lang, magla-lock ako. Magla-lock ako. Kasi yun talaga yung fear ko, yung may ibang tao na, alam mo yun, chinek na kanina, may pupunta nag-check, related daw sa ganito, ganyan. Pero syempre, hindi tayo pwedeng magtiwala basta. At lalo dalawa sila. Diyos ko Lord, ay! Nakakiramdam lang ako. Don't like this feeling. Char. <laughs> OE. Anyway, magliligpit ako kasi I have a market soon. So, i-check ko yung mga items na wala ako and gagawa tayo kung wala. So, ayan po siya. I'm so excited kasi meron ulit. And ano, we'll see kung may mga available <laughs> pa ako ng mga product. So, yan. And magpipicture din ako ng mga stuff kasi kailangan kong mag-post sa Instagram. Post natin yan.
I was planning to buy a tripod pero naka-add to cart lang siya sa Amazon. Pero hindi ko siya binibili gawa ng medyo pricey siya. Nasa pricey side siya. And naalala ko itong camping light namin. Tripod style siya. So, ayan siya. Kino-connect nga lang to sa battery or something. So, iniisip ko, I think this one can be detached. Itong light mismo. Ito. Tapos, i-attach ko yung sa tripod ko. Mamaya paglabas ko, kukunin ko siya. Ngayon ko lang napansin. Siguro possible siya. Kasi mataas to eh. Parang mas matangkad siya sa akin. Wait, let's check. Wala akong plan na lumabas ngayong Monday. Kasi I will be out with the kids later. Kasi may training, swim training. So, yun. In the meantime, ano, ito muna ako sa bahay kasi unahin ko muna yung mga ganap ko dito. So, ayan. Ayan siya. Pwede siguro to. Tignan ko lang kung gaano siya kataas. Kasi feeling ko mataas to eh.
Ayan, kinausap ko sila. <laughs> Kasi nagde-drill-drill sila doon sa labas. Kaya sabi ko, "Anong nangyayari? What's going on?" Sabi niya, nag-a-attach daw pala sila ng device para online checking na. Hindi na yung monthly na may pumupunta para mag-check ng ano, ng meter, ganun.
Kasi sinabi ko kay Habibo, natatakot ako may tao dito. <laughs> Sabi niya, alamin mo kung anong purpose ng pagpunta nila dito. So, ayun. Minsan okay din naman magtanong. Minsan OA lang ako. <laughs> So, ayun. Minsan nagre-report ako kay Habibo para just in case. Alam niya, 'di ba? Meron pa akong gustong dapat i-check pala sa town. Nautusan niya ako, pero hindi na ako makaalis. Kasi mag-11 na. Gusto ko sanang ano, kaso ang dami kong gagawin kasi. Okay, i-on ko muna yung dishwasher para makapaglaba. Makapaglaba tuloy, makapag ano, makapagbawas na ng mga dishes. Let me see kung puno.
Ayan, I am cooking lotus fruits. I mean, making chips out of it. So, ayan, inaano ko lang siya, fina-fry ko lang.
Hindi pa ako naliligo dyan. <laughs> I'm gonna be doing something out of this one kasi nai-ignore siya. Or there's one, I think, na na-open na. Wait, I'm just gonna get it. Na-ignore siya kasi nagsasawa din minsan yung mga bata ng mga muesli or granola. So, I'm gonna do something out of it. Gagawin ko siyang granola bars or muesli bars. So, push natin yan. Hindi ko alam kung ba't hindi nila bet. It's because baby girl said she doesn't like the nuts on it. And baby boy said there's no added sugar, kaya hindi siya ganun ka-sweet. So, naboboringan na sila. Kaya ngayon, gagawin natin is, gagawa tayo ng granola bars that I got the idea from TikTok. So, <laughs> dumaan lang sa FYP ko and I was like, "Pwede pala to." So, ayan, gawin natin.
Ayan, mag-squeeze lang tayo ng honey. I don't know how much, but yeah.
Damihan na natin para mag-incorporate siya. Wait, it's so hard to squeeze. Meron ako dito yung hindi ini. So, ayan, I think it's fine. Nag-incorporate naman na siguro siya. So, ilalagay ko na siya dito sa baking tray. Tapos, freezer. So, ayan, push. I'm supposed to add chocolate, pero wag na lang kasi sweet naman na. Ewan ko, because of the fruits and the nuts, I think. And the honey maybe din yung ano, peanut butter din. So, yeah. Kaya wag na lang. Ito na lang. I think my baking tray is too big. So, ayan, iaano lang natin siya. Ipe-press lang natin siya, di ba? So exciting. Napakadali lang gawin, pero hindi ko ginagawa kasi ini-ignore ko ng mga possibility. Kung hindi pa dumaan sa FYP ko, hindi ko pa maiisip yung mga ganito. Di ba? Namar? <laughs> Push natin yan. Gagawa ako ng tortilla wraps. Pagkain ng mga bata kasi maybe in 30 minutes pa uwi na sila. So at least may snack sila at the same time, may training sila later. So may energy sila kahit papaano. And punta kami sa Bakala later to buy some bananas. Ganon. Kasi wala kaming fruits. Meron palang grapes. <laughs> Yung sa ano, Viva kahapon. Yung pinabaon ko kanina sa kanila, ano, cucumber, yung grapes. Ano pa ba? Eh, yung mga maliliit na, ang tawag dyan? Gerosted. Gerosted. Ano siya, German kineme na ano. Gustong-gusto nila yung bread na yan. Tapos, sandwich. And biscuit and cheese. Yun. <laughs> Tagal nag-isip. Meron pa kasi natirang ano, yung bilog na cheese from last year. What's do you call that one? Basta yung queso de bola. Yun. Laki pa. <laughs> So, pinabaon ko na. Kasi mahilig naman yan sila sa queso. Nai-ignore lang talaga. Tignan nyo. Epic fail. Bitin. Dapat pala 3 cups yung nilagay ko.
On our way to the kids training. Yan, hindi na ako nakapag-update kasi kanina dumating na si Habibo, tapos nag-prepare pa ako. So, ayan, nagbaon na lang din kayo ng mac and cheese para hindi na kami dadaan sa ADNOC later. Yun na yung dinner nila. Well, actually, baka dumaan kami ng Bakala kasi yung mga prutas na gusto kong bilhin.
Time check, it's 9:24. We are here at ADNOC kasi magpapagas ako.
Now one day the forgetful family went to the beach, but this time they decided they weren't going to forget anything at all.
Last time nagpagas ako, ano, Wednesday. Kasi naman Thursday,
All right, everybody, we've worked very hard to get ready for today's outing.
Friday, Saturday, sobrang gala-gala-gala kami.
Now, I'm sure we've got everything. Isn't that right, Alice?
That's right, Brian.
Malalayo, so okay lang pala.
We haven't forgotten a thing.
So yeah, push. <laughs>